Medyo umuulan na naman ho dito. Kabilang po sa mga pinangalanan ng mag-asawang Discaya si Pasig Representative Roman Romulo na tumanggap umano ng kickback mula sa flood control projects. Kaugnay niyan, makakausap po natin siya. Magandang umaga po, Congressman Romulo. Si Mariz po ito, live po tayo sa Unang Balita.
Yes, magandang umaga, Maris, at sa lahat ng nanonood, nakikinig ng uh, programa po. Good morning po sa inyong lahat.
Alright, Congressman, diretsahan na po ah.
Uh, unang-una, ay, apo.
Unahin na po natin, totoo po ba ang sinabi ng mag-asawang Discaya na tumanggap po kayo ng kickback mula sa flood control projects?
Apo. Hindi po, at ito nga po ang nakakatawa sa lahat. Kung pakinggan niyo po yung uh, kanilang salaysay, ang sinabi pa nga po nila, sa totoo, ito yung sinabi nila na hindi naman nila ako naka ay, yung sinabi nila sa hearing kahapon raw, ay hindi naman nila ako nakausap, hindi man nila ako nakatext.
Mhm.
Hearsay po. Base doon, base sa sinabi ng, sabi nila, allegedly, sinabi ng ibang tao, ay uh, sinabi na nila na ako yung tumanggap. Kaya sa totoo po, no, nung una kong narinig, kasi hindi ko po narinig ng live eh. Kasi meron din akong committee meeting at that time eh.
Mhm. Yes.
So, maraming nagte-text sa akin noon, pero sinabi ko lang, kailangan ko rin tapusin dahil sayang rin po yung, yung uh, paksa dun sa committee meeting na yon. So pagkatapos, uh, nung sinabi nga sa akin ng uh, mga sa office ko, na yun yung sinabi, tapos in-interview po ako agad eh. Pagka-interview nga sa akin, alam niyo po, yung, yung isang tinanong kaagad sa akin was kung magpa-file raw ako ng kaso. Sa totoo po, no, yung unang reaction ko kaagad, unang-una, hearsay yun. Pangalawa, lahat ng tao alam naman po na nakalaban namin sila dito sa politika.
Mhm.
Pangatlo, alam rin po ng lahat na hanggang ngayon hindi naman sila tinitigilan ng, ng City Hall namin. So talagang, para sa akin, all the ingredients to say na talagang uh, walang basehan yung pinagsasabi nila ay ando doon. At sa totoo po, no, Maris, kung iisipin po na, common sense lang po talaga eh. But again, be that as it may, ano, uh, talagang uh, ito, nandito tayo. So again, masabi ko lang po talaga sa inyo, hindi po totoo yan.
Alright, nabanggit niyo na po na kalaban kayo sa politika. Sa tingin niyo po ba ito yung dahilan o meron pa po kayong ibang nakikitang dahilan kung bakit kayo sinasangkot ng mga Discaya? At may pagkakataon po bang, uh, gaya ng sinabi niyo, no, hindi pa kayo nagkikita, hindi pa kayo nag, uh, nagkaka-text man lang. Uh, ano po kaya ang dahilan nito?
Well, hindi lang naman doon sa politika, pero after that, sa totoo naman po, ano, ang City Hall namin, maliwanag naman ang sinasabi nila na meron talagang unpaid taxes at hahabulin po nila. Kaya doon pa lamang ay uh, sure ko na uh, kahit papaano, tas hindi po yun eh. Isama niyo pa yung punto niya na hindi ako nakausap, hindi man ako nakatext. Tas magkala, talagang magkalaban kami sa politika. Parang hindi naman, hindi naman po talaga uh, common sense lang po. And Marisa, pasensya na pero gusto ko rin po mabanggit ito. Simula't simula pa hanggang ngayon, never po ako nakailam sa bidding, never ako nag-endorso, ne- never rin ako nag-ban ng uh, kontratista.
Mhm. Yes.
Eh, ang totoo po niyan, ano, kahapon yung mga interview ko, yung mga una po, sa totoo, hindi ko pa nakakausap si Vico noon. Pero kagabi, nag, uh, uh, tumawag naman po siya sa akin.
Yes.
Alam mo, sa, kasi sinatan- nasabi mo nga na hindi kami nag-usap. Pero para maliwanag po tayo, wala po talaga kami, wala po ako talaga tinatago.
Mhm, mhm. May mga flood control projects po ba sa Pasig at sino po ang contractor kung sakasakali?
Yes. Alam niyo po sa totoo, dahil nga sa mga issue na ito, nag-check mo naman po ako talaga. Una po, ano, meron kasi dyan yung sa amin, ano, sa Barangay Santa Lucia. Ah, pero unahin ko na muna ito, Marisa.
Go ahead, sir.
Uh, nag-check ako, walang ghost project sa lungsod ng Pasig. Kaya again po, magtataka ka bakit yung pa, bakit yung pa yung binanggit kahapon na dito nga walang ghost projects.
Mhm.
Pangalawa, uh, yung isang uh, malaking proyekto dito ay dun sa Bully Creek po namin sa Barangay Santa Lucia.
Mhm.
Ang totoo po niyan, yun po yung nabaha during Ondoy. Kaya right after Ondoy po, yung isang subdivision doon, yung H O A, tinawagan na po ako nung panahon pa lang po na yun. Sinabi nila sa akin na meron silang meeting. Uh, that time, ang magiging ano nun, uh, after twenty ten na to, ang secretary ng D P W H nun ay si Secretary Singson. Ang sabi ko pa nga, eh, meron na po kayong meeting, gusto niyo pa ba ako sumama? Sabi nila, bilang congressman, sumama ako. Sa totoo po, doon pa lamang makikita niyo, sila talaga ang humihingi sa D P W H ng uh, tulong paano malunasan yung issue po na yun dahil nagbaha sila. Nung time na yun, wala naman po talaga nagawa, dredging lang. Ngayon, nung uh, itong uh, mga nakalipas uh, na taon, noong twenty nineteen, alam ko nagka-meeting, pre-pandemic, nagkaroon rin ulit po ng meeting uh, kasama ng D P W H at yung mga ho, uh, officers ng H O A doon sa subdivision po na yon. At maliwanag rin po ako, in fact po, hindi, hindi nga ako sumama na sa meeting tungkol dun sa, uh, kasi hindi naman ako ininyero po, hindi ko naman alam yung technical.
Mhm.
Maliwanag po, na, sa totoo po, sabi pa nga sa akin, ang gagawa po nun ay yung tinatawag na U M P O, yung national, kasi ang Bully Creek po, yung site na yon ay nagko-cross yun ng Rizal at saka Metro Manila. So hindi pwedeng, ano yun, parang uh, local uh, district engineer.
Mm. Mhm.
So maliwanag naman po sa akin yun. Sa whole time po, alam ko ginagawa po yun. Tapos bigla na lang, itong huling habagat, syempre, bilang congressman, mag-check po ako kung tapos na nila. O, doon ko, doon ko po nalaman na tuloy-tuloy hanggang ngayon na may parte rin doon na sa local D E nila binigay kasi locally funded at ma- sa kabilang side meron rin.
Mhm.
Pero again po, hindi rin po ako yung nagpasok. Hindi ko nga alam eh na nagka-bidding tungkol sa, sa mga lugar na yon.
Mhm.
Yan po ang totoo. In fact, talagang, kaya, kaya ho sa totoo, kahapon very ano sa akin eh, very parang absurd eh, kasi hindi ano eh, defies common, common sense eh.
Alright. Shocking? Mm, absurd.
O hindi ako nag-endorse, hindi ako nagbaba ng kahit sino, hindi ako nakikialam.
Mhm.
Uh, hindi ko alam na may, may proyekto, hindi ko alam na nagka-bidding po doon.
Oo.
So walang purpose.
Tapos dito po, walang ghost projects. So nagulat nga po ako, nalilihis ba yung usapin tungkol sa...
Mhm.
Kasi tingnan niyo rin po, ano, nasama po sila sa ghost projects. Di ba? I think nabanggit sila, hindi ko lang maalala kung saan.
Mhm.
Pero pansinin po ninyo, lahat ng binanggit wala na tungkol doon sa ghost projects eh.
Mhm. Alright.
So again po, nalilihis yung issue eh.
Okay. Congressman, saan sa tingin niyo patutungo itong ah, pag, ah, ah, s- kumbaga pag ah, dadawit sa inyo, no, sa ganito kalaking issue, sa ganito kalaking kontrobersyal na issue, at may gagawin po ba kayong hakbang kaugnay nga po sa alegasyon sa inyo ng mag-asawang Discaya?
Ah, unang-una yung sa parte ko, I think sa akin naman confident ako. Unang-una kasi walang ghost projects dito, hindi ako nakikialam sa mga bidding, uh, kahit simula't simula pa po. At alam rin po natin na hindi ko talaga po alam yung mga projects na yan. Kalaban namin sila sa politika. Kaya confident ako na wala naman pong uh, patutunguhan. Pero ang gusto ko po, matuloy ang mga hearing tungkol, hindi naman hearing. Ang gusto ko in fact, talagang, uh, sila, uh, talagang i-investigate na mabuti ng D P W H, ng national government, kasi at least uh, dapat hindi bias na ano no na uh, entity yung mga ghost projects, yung mga substandard, dapat po ipatuloy po yan.
Mhm.
Kasi kung hindi po, ito mga issue na ganito, kawawa, paulit-ulit at kawawa rin po talaga yung talagang uh, gusto lang gumawa ng yung, yung tungkulin nilang tama.
Mhm. And did I hear it correctly? Sabi niyo magsasampa kayo ng kaso laban sa mga Discaya?
Ah, well, sa totoo po kahapon, nung tinatanong ako, sabi ko, pag-isipan ko ba? Dahil hindi, kasi it, it sounded so absurd eh.
Mhm.
Wala po talagang <laughs> ano eh, basihan eh. Pero sa totoo po, pinag-iisipan ko na rin po ngayon kasi para lang matapos na po ito.
Totoo.
Pero ayoko pong maging focus ang mga kaso na ng iba-ibang gusto mag-file sa kanila. Ang focus pa rin dapat po sa ghost flood project at sa mga substance. Doon po dapat nakatungo pa rin. Huwag natin ilihis na nagkasuhan na, okay na yan, nagkasuhan na, bahala na sila. Hindi po, hindi yan ang issue. Ang issue dito yung ghost projects na nangyari po. Dahil yun po talaga, simula't simula, meron na po yan. Na, na, uh, imposible po, napuntahan ni Presidente, napuntahan ni Secretary Dizon. Uh, I mean po, yan naman, wag na naman natin, wag, let's, let's keep our eye on the ball. Yan po yung pinakamahalaga.
Alright, maraming maraming salamat po sa paglilinaw sa inyo pong panahon, Pasig Representative Roman Romulo. Magandang umaga po sa inyo.
Thank you, Maria.
God bless.
Thank you.
Nakitaan ng mga irregularidad ang ilang taga-Department of Public Works and Highways at kontratista ng flood control projects. Isinumite na ng Commission on Audit sa Ombudsman ang ilang paunang ebidensya base sa special audit na kanilang ginagawa. May unang balita si Joseph Morong.
First batch pa lamang ito ng mga ebidensya ng ginagawang special audit ng Commission on Audit o C O A sa mga maanumalyang flood control projects. Agosto nila ito sinimulan pagkatapos na pagkatapos ilabas ni Pangulong Bongbong Marcos ang listahan ng mga maanumalya umano ng flood control project. Kasama ng C O A ang Department of Public Works and Highways o D P W H sa paghahain ng mga ebidensya sa Ombudsman.
Meron po kasing uh, period yon na pwedeng buksan, which is actually three to ten years. So it can be opened anytime.
Limang proyekto sa Bulacan ang binusisi ng C O A na napag-alaman nilang mga ghost project na may kabuang halaga na three hundred forty-one point seven billion pesos galing sa tatlong kontraktor. Kaya naghain ng ebidensya ang C O A laban sa mga kontraktor na Wawao Builders at sa may-ari nitong si Mark Alan Arevalo na batay sa record ng D P W H ay may dalawang ghost project sa Bulacan na nagkakahalagang one hundred fifty-one million. Kasabwat anila niya ang mga opisyal ng D P W H na sina dating Bulacan District Engineer Henry Alcantara, dating Assistant District Engineer Bryce Erickson Hernandez, Project Engineer Paul Jason Duya at Construction Section Chief J P Mendoza. May ebidensya din ng C O A laban sa kontraktor na Saint Timothy Construction Company na kinakatawan ng isang Maria Roma Angeline Rimando, pero isa sa mga kumpanya na mag-asawa ang Discaya na kasabwat ang mga parehong opisyal ng D P W H Bulacan District kasama ang tatlong iba pa. Para naman ito sa dalawang ghost flood project na may halagang one hundred thirty-five million pesos. Nakitaan din ng ebidensya ang kontraktor na Sims Construction Trading na ghost project ang fifty-five point seven million na proyekto sa Baliwag, Bulacan na pinuntahan ng Pangulo. Bukod kina Alcantara, Hernandez, Mendoza at Galang, sabit din ang may-ari nitong si Sally Santos at iba pang tauhan ng D P W H para sa fifty-five million na ghost project. Pero bakit ngayon lang ito nabubusisi ng C O A?
Sa amin po kasi post-audit, it's after the transaction. Kaya po nga minadali na namin kasi kung regular audit, matagal. Kaya po, finod audit na namin, hinatak na po namin lahat ng dokumento para po maging mas mabilis.
Ang Ombudsman ang magsasagawa ng preliminary investigation para malaman kung ano ang pwedeng isampang kaso sa kanila sa Sandiganbayan.
Siguro baka mga ilang linggo kaming nandito halos araw-araw nagfa-file ng kaso. Kasi ang pag-file ng kaso dito, uh, upon our coordination with the fraud audit team ng C O A, ay kada proyekto. Enough talk, let's start acting and filing the cases.
Ayon kay D P W H Secretary Vince Dizon, sisibakin sa pwesto ang lahat ng mga opisyal at tauhan ng D P W H na lalabas sa investigasyon na ginagawa ng Commission on Audit na sangkot sa mga maanumalyang flood control project. Bukod sa mga sabit sa audit report sa Senado, pinangalanan ng mag-asawang Discaya ang walong taga-D P W H na anilay humihingi ng hanggang twenty-five percent na suhol kasama na si Undersecretary Robert Bernardo na ayon kay Dizon ay nag-retire na pero hindi raw ito makakalusot.
Pinangalanan naman ni Senador Panfilo Lacson si D P W H Undersecretary Maria Catalina Cabral na umano'y tumawag kay Senador Tito Sotto para mag-alok ng mga insertions sa budget. Patuloy naming sinusubukang kunan ng pahayag sina Bernardo at Cabral pero wala pa silang tugon sa ngayon. Nakausap naman na daw ni Dizon si Cabral.
Nagpapaliwanag siya sa akin. Sabi ko sa Senado, magpaliwanag ka doon. Nag-deny siya sa akin, sa harap ko. Simple lang ang sinabi ng Pangulo, lahat ng dapat managot ay dapat managot.
Ito ang Unang Balita, Joseph Morong para sa G M A Integrated News.
Nagkagulatan naman sa Senado kahapon ng patalsikin si Senate President Chiz Escudero sa pamamagitan ng labing limang boto. Ayon sa ilang senador, kahapon lang din nila nalaman ang naturang pagkilos. Ang Duterte Bloc hindi raw naisama sa mga usapan. May unang balita si Mark Salazar.
Mister President, um, I would like to move to declare the position of the Senate President as vacant, Mister President.
Is there any objection? Hearing none, the motion is approved.
Walang kumontra sa mosyon ni Senador Migz Zubiri sa pagbubukas ng sesyon ng Senado. Ang pagbakante sa pwesto ng Senate President nauwi sa nominasyon kay Senador Tito Sotto para palitan si Senate President Chiz Escudero. Walang lumaban kay Sotto na umaga pa lang ay matunog na na may sapat na bilang para maging leader ng Senado. Ayon sa isang source, kabilang sa mga sumuporta kay Sotto sina Senador Ping Lacson, Risa Hontiveros, Bam Aquino, Loren Legarda, Kiko Pangilinan, Mark at Camille Villar, Pia Cayetano, Erwin at Raffy Tulfo, Migz Zubiri, Win Gatchalian, Lito Lapid at J V Ejercito. Sa kanyang talumpati matapos mailuklok na Senate President, nagpasalamat si Sotto sa mga kasama. Tiniyak niyang magiging cooperative ang Senado pero independyente sa gitna ng mga hinaharap nilang hamon.
Our people are enraged of corruption. Corruption that is now seen, heard, and felt by the Filipinos more than ever. The failed flood control projects that's supposed to protect the lives, livelihood, and properties of our countrymen, the dilapidated classrooms for our students, and the lack of quality farm-to-market roads to aid our farmers, all are engulfed in corruption, hindering the progress of the nation as a whole.
Nagpasalamat naman si Escudero sa lahat ng mga kasamang senador na nakatuwang niya mula nineteenth Congress lalo sa pagpapasa ng mahahalagang batas na pinapakinabangan ng mga Pilipino.
During my tenure, Mister President, the Senate did not shy away from confronting the difficult questions facing our nation. We passed a record number of laws that helped uplift the lives of our countrymen.
We conducted hearings that unearthed corruption on a scale rarely seen before. And in doing so, we, remi- we, we remind the public that accountability is not a mere empty rhetoric, but a duty that we must uphold.
Ayon kay Sotto, ilang linggong pinag-usapan at ginapang bago nabuo ang labinlimang senador na nagpatalsik kay Escudero. Hindi niya na ikinuwento ang detalye ng negosasyon.
Hindi naman kasi ako nag, nagsimula eh. Di ba yung yung apat do sa Mythical Five eh.
Opo.
Mm. Ang nagsimula eh. So hindi ko alam kung sino yung mga kinakausap nung una eh. Pinakamagandang tanungin mo yung apat.
Mm.
Tanungin mo Senator Lacson, Legarda, Zubiri, and Hontiveros. I went to see him and uh, told him, and then uh, ang una niya tinanong is, so how do you want to do this?
Mhm. Mhm.
Sabi ko, it's up to you. Sabi ko, would you, how would you, how would you prefer to do it? Sabi niya, let's do it by acclamation and uh, uh, declare the position of Senate President vacant.
Mm.
Sabi ni Senador J V Ejercito, isa siya sa mga huling kinausap para imbitahan sa bagong mayorya.
May mga kumusap, nag-usap-usap din kami ng mga, ano, ng mga kasama natin. Um, kami ni, in particular kami ni Sen Sherwin, nag-usap kami kung anong gagawin namin. Kasi may mga kumausap din naman sa amin na which we cannot reveal na.
Ang Senate President Pro Tempore ni Escudero na si Senador Jinggoy Estrada habang nasa Blue Ribbon Committee hearing, nakabalita na ikukudita na pala sila sa hapon.
I was dumbfounded.
How were you informed?
Well, I uh, talked to uh, S P Chiz, uh, what's happening, because I've read in social media na may mga rigodon nga mangyayari sa Senate. So, uh, I was surprised. But it happens. Wala tayong magagawa. If they have the numbers, so congratulations.
Sa tinaguriang Duterte Bloc naman, si Senadora Imee Marcos ang nagsabing hindi sila isinama sa usapan.
Kanina, nagpirmahan daw.
Oho.
Pero wala namang binigay sa akin, nagtitignan, wala namang kumausap, wala namang nagkumbinse. Parang uh, nalito nga kami ni Bato, nalito rin kami ni Bong Go.
Oo.
Ano ba nangyayari? Pati si uh, Senator Robin na patakbo yata kay S P Chiz.
Oo.
Uh, nagkakalituhan bakit yung uh, Duterte Bloc na out kami.
Wala pang umaamin ng dahilan kung bakit pinatalsik si Escudero bagamat nahahagingan ng usapin ng flood control scandal na kumakabit kay Escudero at dating Majority Leader Joel Villanueva.
Siguro yung nasobrahan na yung siraan ng both houses eh, no? Na it has affected the, the institutions already. Yeah. Ako naman, I think yung mga issues kay Chi, kay Sen Chiz, kay Sen Joel, it's part of the demolition job. But it's already affecting the Senate and we have to save the institution.
Maraming mga hinaharap yung leadership namin eh. Di ba? Maraming hinaharap. Mabuti na rin siguro yung ika nga eh, we'll try to um, calm things down in the Senate.
Mm. Kasama ba ang flood control issue kaya bababa siya?
Ah, hindi naman siguro. Ito'y talagang uh, a few weeks back, pinag-uusapan na rin ng mga kasama namin eh.
Si Senador Ping Lacson ang inihalal na bagong Senate President Pro Tempore, habang si Senador Migz Zubiri ang bagong Senate Majority Leader.
Obligation upon myself volunteer that I will well and faithfully discharge
Ito ang Unang Balita, Mark Salazar para sa G M A Integrated News.
to the best of my ability
Update sa search and retrieval operation sa mga labi ng mga nawawalang sabungero, may mga bagong buto na na-recover ang Philippine Coast Guard sa Taal Lake nitong Huwebes ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Naging pahirapan daw ang pag-retrieve sa mga buto dahil sa kondisyon ng lawa. Nakikipag-ugnayan ng gobyerno sa University of the Philippines at sa mga eksperto sa Japan para sa pagsusuri ng mga buto.
In some ways, uh, yung natural condition ng lake helps us with the preservation of the remains. Kasi nga, hindi inaabot ng sunlight yung ilalim. Very dark yan eh. So that causes a lot of the deterioration of any D N A encrusted matter. So, ayun, uh, makikita nyo talaga meron pang laman-laman na nakukuha sa ibang mga buto na lumalabas. Sabihin, mas mabagal ang deterioration ng mga remains sa ilalim ng, ng lawa. Kasi nga madilim na madilim.
Igan, mauna ka sa mga balita, mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang ulat sa ating bansa.